Babala, may mga dramatikong tagpo ng karahasan, pagpapahirap at pagkamartir na makikita sa video na ito. Ito'y may paggalang na nagpapakita ng pananampalataya at sakripisyo ni San Longino batay sa tradisyong Kristiyano. Gabay ng magulang ay kailangan. Tumingala siya sa langit kasabay ng bigat ng buong mundo sa kanyang balikat.
Naganap na.
Tapos na ang kanyang misyon, ang kanyang paghihirap, kusang loob na inialay. At sa kanyang huling hininga sinabi niya,
Ama, sa iyong mga kamay, iniaalay ko ang aking espiritu.
Pagkatapos nito ay katahimikan, umuga ang lupa, nagdilim ang langit. At si Jesus ng Nazaret ay namatay. Isang sundalong Romano ang nakatayo sa paanan ng krus. Para sa kanya, isa lang itong karaniwang pagpapako, isa lang na utos mula sa imperyo. Ang kanyang pangalan ay Longino, isang centurion ng Roma, pinuno ng sandaang kawal, hinubog ng digmaan, manhid sa awa, tapat sa imperyo. Nang huminga ng huling beses si Jesus, humiling ang Roma ng kumpirmasyon, katunayan. Kaya ginawa ni Longino ang kanyang natutunan. Lumapit siya at itinarak ang kanyang sibat sa tagiliran ng walang buhay na katawan. Bumagal ang oras, dugo at tubig ang umagos mula sa kanyang tagiliran at ayon sa alamat, tumalsik ito sa mga mata ni Longino. Sa sandaling iyon ay may nagbago. Matagal nang bulag ang isang mata ni Longino. Isang sakit na unti-unting pinalabo ang kanyang mata, pero sa sandaling iyon bumalik ang kanyang paningin. At higit pa roon, nagising ang kanyang kaluluwa. Hindi ito isang pangkaraniwang tao, hindi lang ito isang karaniwang pagpaparusa. Ito ang anak ng Diyos. At alam iyon ni Longino. Isinuko niya ang kanyang ranggo, tinalikuran ang imperyo, lumakad palayo sa lahat ng minsang naging buhay niya, pero hindi ang alaala at hindi ang sibat. Ayon sa tradisyon, itinabi niya ito, hindi upang makidigma, kundi upang magpatotoo, hindi bilang sundalo, kundi bilang taong lubos na nabago ng kanyang nakita. Iniwan niya ang kanyang hukbo, nagpabinyag, at nagsimulang mamuhay bilang tagasunod ni Kristo. Naglakbay siya sa silangan, sa Cappadocia na ngayon ay Turkey, at buong tapang na nangaral ng Ebanghelyo, bitbit pa rin ang sibat, hindi para magyabang, kundi para magpatotoo sa anak ng Diyos.
Dati siyang tagapagpako, ngayon ay isang saksi. Buong tapang niyang ipinahayag ang kanyang nakita, naramdaman at pinaniwalaan, at dahil doon siya'y itinuring na kaaway. Itinuring siyang taksil ng Roma. Ayon sa alamat, si Pilato mismo ang lumagda sa hatol. Ang parehong kamay na humatol kay Kristo, ngayon ay humahatol sa naniwala sa kanya. Si Longino ay dinakip, pinahirapan, binasag ang kanyang mga ngipin, at pinutol ang kanyang dila. Ginawa ito ng Roma upang patahimikin siya, ngunit sa kabila ng lahat, isang milagro na nakapagsalita pa rin siya at mas malinaw pa sa dati ayon sa tradisyong Kristiyano. Ipinagpatuloy ni Longino ang pangangaral tungkol kay Kristo kahit wala na siyang dila. May nagsasabing ito ay isang himala. Ang iba naman, ito'y biyaya na tumatangging manahimik. Kumalat ang balita ng kanyang katapangan. Hindi ito matanggap ng Roma. Isang sundalo na naging saksi, hindi nila ito matatanggap. Dumating ang utos ng kamatayan, hindi siya nagtago, hindi nakiusap, nagdasal ng huling panalangin at ibinigay ang buhay ng walang takot. Pinugutan ng ulo si Longino. Hindi man siya namatay bilang sundalo, namatay siyang santo. Mula sa dilim, natagpuan niya ang liwanag. Ang sibat na tumarak sa anak ng Diyos ay tinawag na sibat ng tadhana. Pinaniniwalaang ang sibat na ito'y nagdala ng tagumpay sa mga digmaan at dumaan sa kamay ng mga emperador, mananakop at mga pinuno na tulad ni Napoleon. Sabi ng iba, nakatago lamang ito sa ilalim ng isang simbahan. At si Longino, pinararangalan siya ng mga Katoliko at Kristiyanong Orthodox sa buong mundo. Pinaniniwalaang nakalagak ang kanyang labi sa Saint Peter's Basilica sa Roma at ipinagdiriwang ang kanyang kapistahan taon-taon. Minsang nasa dilim, ngayon ay saksi sa liwanag. Nagpapaalala sa atin ng pananampalataya, paningin, pagbabalik loob at pag-asa. Kaya kung pakiramdam mo'y naliligaw ka na, wala ng pag-asa o durog na durog na, alalahanin mo si Longino. Dahil minsan ang mismong tumarak ng sibat sa anak ng Diyos ay siya ring iniligtas at binago ng Diyos.
Pinagpaguran po namin ang kwentong ito, isang kwento ng pananampalataya, hiwaga at pag-asa. Kung naantig po namin ang inyong damdamin, i-like, mag-comment at mag-subscribe. Pindutin na rin ang bell button para updated po kayo sa mga susunod na programa. Salamat po sa inyong suporta. Malaking tulong ito para maikalat ang mensahe ng pag-ibig at pag-asa. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.